Hello po, nandito po ulit kami sa aming bakuran. At kami po ay magbabalot ng langka. Tapos ay magmaniningi ng saging na mataba. Ito po, may sili po dito. Oh, may sili. Ay, hinog. Ito po ay puno ng ano ito? Hindi man to dambo. Mabulo. Puno ng mabulo. Tapos po ay saging. Tibain. Malapit na po itong tumaba. Ayan ang aming pong bakuran. Meron din po kami ditong itinanim na malunggay. Tumubo po siya. Bumpaa. Meron pa doon saging. Ano, may dumaang ambulansya. Mayroon din po dito guyabano. Oh, naki may langka dun ah. Yan po ay aking aakyatin. Para ako ay magbalot. Oh, mayroon na ah. Kaya lang ay naki na may paano bababalutan ni naki may tama. Oo, akin po yung aakyatin. Oh, bibidyo mo ako ha. Pag inakyat ko, hahanap na ako ng kamay. Ano ha?
Yes, sir.
Ako'y mag-iingat.
Ingat, ingat, mama.
Mag-iingat po ako.
Makarag.
Pag-akyat.
Makarag ha.
Ay, kaya ko pa po pala umakyat. Kaso naman,
Makarag, mama. Ingat, ingat.
ay, tapos naman kitang
Tinatalupan na po ni mama yung langka. Baba na.
balot na po.
Yan na po yung aming mga inahin. May mga sisiw pa. Titingnan ko ulit po ang langka kung may balutin pa. Sayang naman pag hindi babalutan. Ba ito pa ah. Oh, ay may tama naman pala eh. Yung aming, oh, madaming painog. Babalutan ko pa yung isa doon. Tapos po ay kami may mga gabi din. Oh, yung mga gabi eh, gamasin ng gabi.